Salitain po muna natin itong magaling na political vlogger na nandito. Ayan, palakpakan po natin ang isa sa pinakamagaling na political vlogger. Siyempre, bigyan natin ng moment yung mga political vloggers nandito. Badong!
Aratiles!
Dong, banatan mo doon, ha? Mga 10 minutos.
Yun, banatan mo! Banatan mo, baka banatan mo ng iba!
Pasensya na kayo, first time ko. Medyo magandang araw sa ating lahat, no? Ngayon pong gabing ito, natutuwa tayo dahil ito na po ang pinakamalaking bilang. Padagdag tayo ng padagdag araw-araw.
Uy, bumitaw na naman yung mga subscriber ko ah.
Bukas, mas marami na tayo. Aabutin natin ang 500,000. Pag inabot natin ang 500,000, may bago na tayong Pangulo! Ayon nga kay Bongbong, pangarap yan, pangarap. Ha? Ang ating Pangulo, alam po ninyo, na pag nangako, sasabihin, 20 pesos ang bigas, sasabihin, hindi natin kaya yan, pangarap lang. Ang ating Pangulo, hindi niya maintindihan na yung pangarap ng mga Pilipino at pangako nila, kaya sila binoto dahil pinangakuan nila, tinapatan nila yung pangarap ng mga Pilipino.
Okay lang ah. Oy, okay lang yung mga trolls ha. Wag lang kayo magmumura. Okay lang magsalita kayo ng bayaran vlogger. Wag lang kayo magmumura. Okay lang, tanggap mo 'yan. Pero wala kaming bayad.
Pero ayon sa administrasyon ni Marcos, ang pangako ay nangangahulugan na hindi matutupad. Sanay na sanay. Mga kapatid, ngayon lang po, kanina, pabida na naman ang ating Pangulong Marcos. Bakit? Pinakakalat nila kasabwat ni Tunying. Huwag po kayo maniwala na bumaliktad na si Tunying. Pinababango lang ni Tunying, pinababago lang ang pangalan ni Marcos. Bakit? Ayan po, katulad niyan. Ang usapan po ngayon, ayon kay Tunying, hindi na po, inatras na po ang impeachment para kay VP Sara. Dapat ba tayong matuwa?
Hindi!
Eh wala nga kayong maisampang reklamo. Matagal nyo nang sinasabi yung tungkol sa confidential fund, wala naman talaga kayong maikaso. Bakit? Dahil ang mga Duterte ay hindi magnanakaw. Ang Duterte naglingkod ng 6 na taon.
Ombudsman na nagsabi na walang kaso. Ito po, ang nakakatawa, sinabi ni VP Sara, way back nung nagsimula po sila dito sa investigasyon na to. Ano sinabi ni VP Sara? Ang ginagawa ng Kongreso ay fishing expedition. Bakit? Wala silang kaso, kukuha lang sila ng maikakaso habang naghi-hearing. Totoo po ba yun?
Totoo yun!
Bakit? Kung may kaso sila, dapat sinampa na yung kaso sa pagnanakaw. Dalawa po ang pwedeng ikaso sa pagnanakaw. Yung pong graft and corruption at saka plunder. Meron po bang kasong plunder at graft and corruption?
Wala! Wala!
Ano ang balak nilang ikaso kay VP Sara?
Gawa, gawa!
Terrorism, anti-terror law, anti-terror act. Paano magiging terorista ang binoto ng 32 million na katao? Kailan lang nagsalita si VP Sara na ipapapatay na si Marcos? Ilang araw pa lang, wala pang isang linggo. Pero may kakasuhan na agad. Pinasubpoena na agad sa NBI. Ano ibig sabihin? Nakakuha sila ng ikakaso dahil sa kanilang ginagawang investigasyon.
Sino, sino?
Pero yung iniimbestigahan nila na confidential fund, may kaso na ba?
Idol ako niyan eh.
Wala, walang kasong pagnanakaw. So malinaw na malinaw na ito po ay fishing expedition.
Idol na idol ako. Okay lang. Ang sabi ko naman sa mga troll,
Naghihintay sila na may masabi ang mga Duterte. Naghihintay sila, imbitahin ng Duterte. Pag may nasabi, kakasuhan nila. May nasabi ba yung mga Duterte? Meron. Bakit nagsalita si VP Sara?
Ay, sila.
Na pag siya namatay, may kinausap na siya maghihiganti.
Ako sanay na.
Kasi may banta sa kanyang buhay. Di ba?
Tama!
Bakit niyo siya ididemanda sa sinabi niya na pinagtatanggol niya lang ang kanyang buhay?
Yan, narinig nyo na.
Kung siya ay mamamatay. Tsaka lang siya, Tsaka lang, kilala na po namin kung sino po ang hinire.
Like and share.
Kaya pala takot na takot ang Malacañang. Ang kinausap ni VP Sara ay si John Wick. Takot na takot.
Impeachment, eh aatras daw ni Marcos. Bida pabida na naman si Marcos. Wala naman kayong kinakaso, ano iatras nyo?
Natatakot!
Wala naman kayong pwedeng ikaso kay VP Sara, ano ang iatras nyong kaso? Pinagluloko ninyo ang mga tao.
Natatakot na. Nanginginig ng yagbon.
Nagpapabango lang kayo, hindi na kami magpapabudol. Kasuhan niyo si VP Sara nang mapahiya kayo sa mundo.
Tama!
Nanonood sa atin, ang nagaganap ngayon ay pinanonood ng buong mundo. Mukhang tanga ang mga taga Malacanang, mukhang tanga ang mga taga-Kongreso. Dahil wala naman silang iniimbestigahan. Ano ba ninakaw ng mga Duterte?
Wala!
Meron. Ang ninakaw ng mga Duterte ay ang mga puso ng mamamayang Pilipino. Hindi nyo na makukuha yan. Habang buhay na.
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Tuloy!
Alam niyo po, tuwang-tuwa kami.
Gusto nila tuloy-tuloy, galing.
Nariyan po yung mga taga-media. Nariyan ba yung media? Wala.
Tapos na!
Nanood kami. No? Eh, pinanood ako taga Channel 7. Kami nakikiusap sa inyo na pumarehas kayo.
Tama!
Meron kayong hinaharas dito. Ayaw na magpakuha ng video. Kinukunan nyo pa, pinagtatawanan nyo. Pag ayaw po magpakuha ng video, huwag nyo kunan.
Makakapal ang mukha niyan!
Okay. Mga kapatid, suportahan po natin ang pamilyang Duterte. Sabi po, marami kami mga viewers nagsasabi, "Badong, konti lang naman tayo. Tsaka na kami pupunta pag dumami na. Pag milyon na." Mami, moment ko muna to. Cool ka lang.
Cool ka lang. Cool ka lang, cool.
Sabi po ng mga viewers namin, tsaka na kami pupunta dyan pag milyon na. Ang sabi ko naman, kahit konti lang tayo, mas masarap dito dahil naipapahayag natin yung saloobin natin. Di po ba?
Tama!
Ngayong bang gabing ito, mapapabagsak na natin ang gobyerno ni Marcos? Hindi po.
Dapat.
Maaaring hindi pa. Kulang pa eh. Nananawagan pa tayo eh, di ba? Pero, bahagi na po kami ng kasaysayan na to.
May mga nakausap po ako rito, taga EDSA 1. Tinanong ko, milyon na ba kayo kagad doon nagsimula?
Nagsimula kami sa ganon, 100, 200.
Nagsimula sila sa 100. Ito po, kaklase to ni Enrique.
Si Butch Aquino ang kasama ko nung araw. Dito sa Welcome Rotonda kami.
Ayan. O, mamon ko muna to. Mamaya ka na. Nagsimula sila, 100, 200, umabot ng milyon. Tayo, pang ilang araw pa lang natin to, libo-libo na ang narito. Maraming salamat po. Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Asan yung cellphone ko?
Wala.
Handa na ba kayo sa ating susunod na speaker? Ito na po ang hinihintay ng sambayanang Pilipino. Una po kasi, mas maganda makikipaglaban para sa bayan kung mayroong mga bayani talaga, dugong bayani na nakikipaglaban na noon at makakasama muli natin ngayon.
Usog daw, usog. Usog daw. Christian Boots, thank you very much.
Mga retard.
Okay, palakpakan po natin ang grupo ng The Filipino Guerrilla Forces sa pangunguna ni Colonel Beltran at Captain Dano!
Dado, kabayan.